Ang makina ng panahon, gusto kong maglakbay patungo sa nagdaang panahon. Upang baguhin ang kasaysayan, ayusin ang mga bagay na nagawang pagkakamali, at gawin ang mga pinanghihinayangan sandali. Nang sa ganon ay tutunguhin ko naman ang panahong darating, isang maayos at walang anumang kakulangan. Isang bagay na imposible na tanging ang isip ng tao ang makakagawa sa mundong ito. Buhat ng likhain ang unang tao hanggang sa ngayon, marami ng panahon ang lumipas, marami ng panghihinayang, marami na ding nagsisisi sa mga bagay na kanilang maling nagawa. Nilikha ng Diyos ang tao na maraming limitasyon at di na maaaring ayusin ang kahapon. Bakit? Sapagkat dinisenyo tayo sa pagkatuto, mula sa pagkabata hanggang sa pagtanda, mula sa walang alam tungo sa pagkakaalam, mula sa pagkakaroon ng buhay hanggang sa hukay. Bilang tao, tayo ay nagkakamali para sa ikatututo. Tayo'y nagkakasala upang ipaunawa na may batas ang sa atin ay lumikha. Anuman ang nagawa natin kahapon, masama man o mabuti, iyon ay bilang aral para sa ikatututo. Nasa tao na lang kung siya ay magpapakasama pa o magpapakabuti pa o kaya ay sumakay na lang sa daloy ng panahon. Ang bawat tao ay gumagawa ng kasaysayang di na maaaring mabago ng sinuman. Di maaaring i-edit pa, subalit maaaring ituwid, habang siya ay nabubuhay. Si Haring David ay nagkamali, ito ay di na nabura sa kasaysayan. Subalit natuto siya at naituwid niya ang pagkakamaling iyon nang siya ay nagpakumbaba sa harapan ng Panginoon. Maaari tayong gumawa ng kasaysayang malinis sa mata ng tao, subalit sa pagsusulit ay humanda naman tayo. Ang makina ng panahon o time machine ay isang konsepto sa pagtakas sa realidad ng buhay. Di tayo pinahintulutan ng Diyos na takasan ang katotohanan. Sa halip ay harapin natin anumang unos na may katalinuhan at takot sa Diyos. Unang nalathala 2015, Mer the Thinker.